Magandang araw po muli sa inyo mga Lods. Ito, ngayon po sa video natin ito, ituturo ko naman sa inyo at ipapakita ko kung paano ko magpainting dito po sa canvas. Ito lang po mga gagamitin natin mga brush, yung mga brush na gamit na, yung mga busagsag ng dulo. Yan lang po yung mga matitigas ang pagkahibla ng brush. Hindi po tayo gagamit dito ng brush ng lagi kong pinapakita sa inyo. Ayan nga po pala, nilagyan na natin masking tape yung gilid niya para malinis yan tingnan. Ito nga po lang ang gagamitan natin kulay dito. Itong yellow, red, black, blue at saka white. Limang kulay lang po yan. Kuhanan nyo na lahat dyan ang, ang kulay na gusto nyo sa combination. Kailangan lang po dito sa trabahong ito marunong kayong mag-combine ng mga kulay, mag-mix. Ah, disclaimer lang po sa talaga pong artist, sa mga nakapag-training at naka may diploma sa pagiging pong ganitong artist. Pagpasensyahan nyo na po dahil hindi po talaga ako professional na ganito. Ako lang po ay sa ano lang po, sa pagiging ma-, mahilig ko lang po talaga ito, kaya nakapag, nakakapag-drawing ako, nakapag-painting ako, pero wala po akong proper training sa ganito. Kaya pasensyahan nyo na po ako kung meron po akong maling pinapakita sa inyo. Basta po ito, ah, ituturo ko lang po sa inyo itong alam ko. Ito nga po pala, yan ang mapapansin nyo, yung ating ulap, ang ating sky, langit, ah, la-, palagi po yan matingkad doon sa ibabaw, paputla lang siya ng paputla, pa-light lang siya ng pa-light. Ang gagamitin lang po dyan yung, syempre po, guguhitan nyo muna siya ng asul, tapos sawsaw nyo lang ang brush nyo sa kulay puti, yung maglalight na po yan. At ito naman, yung pinakalawa naman niya, yung pinakatubig niya. Ganyan lang po tayo maggawa, magpaint ng tubig. Yan po, kailangan po muna dyan medyo matingkad. Ang gamit nga po lang natin din, ditong brush, kung mapapansin nyo, yung binabibili lang sa, sa hardware, yung number one na brush o yung D one brush. Mura lang po ito sa hardware. Yan lang po ang ginagamit natin pagka ganito. Yan, at ito na mga lods, yan, nilalagyan na natin siya ngayon ng puti para talagang magkaroon na siya ng parang ano ng tubig, parang alon-alon, para pong ganon. Para hindi naman talaga plain ang kanyang pagkaasul. Sa ganito pong pag-ano po ng tubig, ah, kalimitan gina-, nilalagyan natin ito medyo dark color sa mga gilid. Tapos yung sa medyo pagitna naman yan, mga light colors na po yan, ilalight lang natin ng konti. Pagkatapos lagyan lang natin siya ng mga puti, mga white, yan po, yan, nilalagyan ko na po siya. Pag ganyan-ganyan, sin-, sinadya ko pong pabilisin po muli ito ng konti, pero kahit papaano naman masusundan nyo itong ginagawa natin.
Dahil talaga pong medyo matagal ang magganito. Ito nga po palang canvas na to, bago ko ito lagyan ng painting, nilagyan ko muna siya ng pintura na kulay puti para hindi sumipsip yung ilalagay natin mga pinturang ayan. Nilagyan po muna natin siya ng kulay puti, pinatuyo po muna natin bago tayo magpainting. At ayun na mga lods, idinadark lang natin ito medyo ibaba ng pinakatubig niya. Kadalasan po yung ginagawa, mag-dark po ng konti. Ayan po, um, tapos yan, puti naman yan. Lalagyan na natin ng dut-dutan lang po natin yan, tigka konting puti, uh, konting medyo dark colors, ganun lang po siya. Para hindi naman siya magmukhang plain. Plain na kulay blue talaga. Para, para lang po siya magandang tingnan. At syempre ito mga lods, ito kulay itim naman ang ilalagay natin dito. Ang ginagawa po natin ito, pagka may mga, yung pong halimbawa magdo-drawing tayo dito, magpe-painting tayo ng mga damo, mga bulaklak, uh, lupa, ganyan. Inuunahan po natin muna siya ng kulay black. Ganyan po ang style ko sa pagpipainting ng ganito. Basta't lagi po ilalim niya kulay itim lagi na acricolor. Acricolor lang pong ginagamit natin dito. Dahil yung mura-mura po yung acricolor na yan at saka yan po lang ang meron tayong pintura. Kaya yan po ang ginagamit natin sa pagpipainting. Tapos ito naman mga lods, ito ulap lang ito. Ang style po ng technique po sa pag-ano po ng ulap, konting pintura lang po yan, hindi kailangan yung madami na sawsaw ng pintura, konti lang bago ikakalat nyo lang siya. Kakalat nyo lang na ikakalat dahil kaya po hindi kailangan dyan yung maraming sawsaw ng pintura. Kakapal po ayan, kailangan dyan kalat. At saka kailangan po dyan yung hindi siya masyadong matingkad ang pagkaputi. Kaya kinakailangan nyo siyang ikalat yung pintura niya. Isang brush lang po ang ginagamit natin dito. Hinuhugasan lang natin po yan ng tubig. Saka pinupunasan ng basahan. Ayan po, kinakalat na natin para talaga siya wala pong ano, wala pong kulay puti na medyo matingkad. Kailangan po dyan yan medyo malabo lang ang kulay ng kanyang pagkaulap.
At ito na mga lods, magtitimpla naman tayo dito ng kulay green. Yan o, yellow and yan po, yellow and blue lang po ang ginamit natin dyan. Kailangan po lang muna dyan ay yung medyo matingkad muna. Sa ganito pong style ng pag, paggagawa po ng mga dahon, bundok, ganyan. Ah, ayan po ang ginagamit natin dyan, dark color, tapos light color, o kaya yung haluan lang natin ng konting puti yung green. Pagkatapos haluan natin ng kulay puti, ah, kul-, ah, yung, yung green haluan natin ng dilaw, dagdagan natin ng dilaw, ganun lang po. Kailangan yan ah, yung hindi po pare-parehas yung kulay noong kanyang mga pagkadahon, pagkadutdot po ng brush nyo. At saka ang kailangan po dyan, yung lagi pong ilalim niyan dark color, yung ibabaw niya palight ng palight po ang kulay niyan sa ganyan, para po magandang tingnan. At yan po, nilagyan naman natin dyan yung kulay puti, green at saka yellow, para mag konting yellow, ano po, yung light yellow green. Sa ganito po, ano, padut-dut lang ito ng brush. Padut-dut-dut-dut lang po ng brush. Kaya kailangan dito yung brush nyo, yung talagang ano, yung sira, yung buh-, busagsag na ang brush. Tsaka yung medyo matigas yung pagkahibla niya ng, ng buhok ng brush. Hindi kailangan dito yung malambot. Mas maganda pa talaga dito yung busagsagan na na brush para maganda yung pagka-design niya pag idinutdot yung ganyan, kalat. Yan po, dot-dot lang kayo ng dot-dot. Ah, may mga shoutout po tayo dito. Ah, shoutout po sa ating pong pamangkin na nasa Finland. Ah, nagpapa-shoutout po siya kay Chanel, Chanel Endoso Yang. Shoutout po, shout, shoutout sa inyo dyan sa Finland. Ah, medyo napasok na po siya doon. At saka po, yun po, magandang pamangkin ko raw po siya. Siya po ang aking pinaka-pretty na pamangkin, sabi po niya. Pero sadya naman po, lahat po ng pamangkin ko maganda. Ah, pati po ito, shoutout na rin po kay Marvin Inelda ng Tabas Barbershop ng Cavite City, Dasmariñas. Camotes Caretaker, Veronica Esdar, Roger Junco Estoya, Arbil Lagarde, Top Josie Salas ng Albuera Leyte, taga Albuera Leyte po siya. Stop Nokla, Medjan, Medjan Idonga, Mike Bilando Kuminghod ng Mac, McKinley Gihu, Guihulngan, Negro, Negros Oriental, Clifford Musende Dagon Ay ng Mainit, Surigao del Norte, Kylie T. Otakan, Sherwin Supertran, Edel Belen ng Islands of Tingloy, Batangas, Malay- Malencio Daan Makmak ng Palawan, Marsbor ng Makarunga Family, Jason Volante Senyo, Jos Anticamara, Larry Sembrano ng Kalibo, Aklan. Kumusta po kayo dyan? Kay Bong Santillan, ito maganda po dito, El Nido, Palawan. Antonio, Anthony Gols ng Kalibo, Aklan. Christopher Aragon Luberas, artist from Burias Islands, Masbate, Barangay San Rafael. Amante Orcales ng Pangasinan. Nitz, ah, Rich Alacio ng Lemery, Iloilo. Erning Banares, Saido Kulapo ng, ito po siya, star, star sender po natin si Sir Sandro Kulapo. Jenny Lopez, Manuel Imata Junior, Ron Berson, Mike Cabato Reyes, John Martin, Cologs Barelos ng Rosario, Batangas, Ron Statu, Loreta Laureta, Rona Berceles from Pangasinan, Benz Lamigo, Manatad, John Edgar R J ng Madeline, Cebu. Star sender po rin natin siya. Salamat po sa palagi niyo pong mga pagbibigay sa akin ng stars. Kay Wency Garban Cantere, Pia Tawataw, Aurelio Dapdap, Dadap, Ana Sarmiento, Curias Brian Comillas, Atencio Marlon, Luke Molihon, Jay Suarez Tetso, Tetsuya ng Calbayog City, Samar from Barangay Cagnipa, Lamak Abarkel Marnel, Mike Nacorda, Roderick Duson, Elib Dapito na strict po sa pagiging pong ano po sa atin, palagi po siya nanonood, kay Sir Elib Dapito, Henry Manlapaz Baron ng Masbate City, Noylans Lanzaderas from Tulay, Guwan, Guian, Eastern Samar, Herbert Masulong, Kaya, Santa Santa Maria, Davao or Occidental, Wilson Biyong, Romeo Diaz Senior ng Samar, at kay Nieves Arellano. Shoutout po sa inyo.
Kung meron man po tayo nakakalimutan pa, pagpasensyahan nyo na po. Yung sa mga hindi po natawag, um, comment nyo lang po kung sino pa pong gusto magpa-shoutout sa next video natin. Isa-shoutout po natin po ulit silang lahat. At ito na mga lods, ito, ayan, nakapag ano na tayo dito ng kubo. Yung kanina yung kulay brown, kubo po yan. Ang ginawa lang natin dyan yung yellow. Sa pagmimix po ng brown, marami pong mixture ang brown. Ah, pwede kayo magmix ng berde at saka, at saka red. Pagsamahan nyo brown. Pero ako, minsan nagmi-mixture ako ng brown ng kulay pula, uh, yellow at saka black. Ayun po ang mixture natin ng brown. At ito na mga lods, ito kulay white na itong ating puno dito. Ang ginagawa, sanga. Sanga malaki. Dalawang sanga po yan. Ang gagawin natin dyan, na kulay puti. Kung magtataka kayo bakit puti yung sanga. At ito, dot-dot lang tayo dito uli ng dot-dot. Ganun lang po palagi ang pag ano po ng mga dahon. Basta yun sa mga dahon po niya, huwag nyong ipipermis na isang kulay lang siya. Kailangan po dyan, laging yung dark yung ilalim, ang ibabaw po niya, palight ng palight, at saka hindi po kailangan isang kulay lang na, halimbawa green lang po ang gagawin nyo. Kailangan po laruin nyo ang kulay niya para siya magandang tingnan. Ito yung pinakasanga na ng puno. Uh, brown, la, uh, light brown po lang ito. Inunahan po muna natin siya ng kulay white, tapos yung kulay brown. Uh, magsasama-sama na po yan pagka ipinahid nyo dyan dahil medyo sariwa pa yung puti, kaya magsasama-sama na po yan. Ganun lang po ang pagpipainting. Ayan, lalagyan na natin siya dito. Yung pinakakahoy niya, yung pinakasanga niya malaki, puno niya, uh, lagyan natin na siya dito ng mga ibang kulay. Light, light brown, light blue, ganun po. Tapos, yan, guguhitan natin uli ng puti yung gilid niya para luminaw yung pagka-white niya. At ayan ang mga lods. So, mamaya lalagyan natin yan dyan ng kulay brown. Sa mga nanonood po sa atin, ah, huwag niyo pong kakalimutan i-share ang ating video para palagi po kayo makapanood at marami po makapanood. Malaking bagay po sa akin yung pagka-share nyo ang aking mga video. Tsaka mag-react na rin po kayo para dagdag engagement na rin po ayon. Pero pinakamalaking bagay po talaga ang share. Kaya palambing na po sa inyo dyan, pakishare na po ng ating po mga video ginagawa para palagi po tayong sipagin mag-video.
Ayan po, at nilalagyan natin siya mga lods ng kulay brown. Yung pagkakahoy niya. Konti lang po yan, padut-dut lang. Tapos ito, yung pinaka ano na niya, yung pinakadahon niya, uh, inuna muna natin dyan, light naman po yan. Hindi po natin kailangan i-dark yan. Light po muna ang inuna natin. Na ano po yan, yung inuna natin dyan, yung yellow, green, tsaka white. Pinaghalo-halo po natin yan. Pagkatapos, yan, ito naman po medyo dark ng konting green ang ating nilalagay. Yan lang po, dot-dot lang po talaga tayo, tayo dyan ng dot-dot. Madaling tingnan, pero ano po, kailangan lang talaga sa ganitong pagpe-painting, ah, kailangan maalam kayo mag-mix ng kulay. Yun po ang pag-aaralan nyo talaga, yung pagmi-mixture ng kulay. Dahil kung mapapansin nyo, yung pinakita ko sa inyo kanina, limang kulay lang po yun, yung black, red, blue, uh, yellow, and white. Yun lang po talaga ang ginamit nating pintura dito. Wala na pong ibang halo. Pero lahat halos ng kulay makukuha nyo na dyan.
Ah, nung hinaplet.
Mapwera lang talaga yung gold. Talaga pong iba po ang, ang ano po ng gold.
Ah, ina inano na
O yan mga lods, oh, dot-dot lang talaga tayo ng dot-dot.
Kala niya pwede yun eh. Ngayon talaga ang bata. Initial, ini-school
Sana nag-enjoy kayo panonood sa atin mga lods. At sana may natututunan kayo dito sa ating ginagawa sa mga marunong po mag-painting, gustong matuto mag-painting. Ang video pong ito ang para sa inyo. Ito na mga lods, ilalagay na natin dito yung ating, syempre, hindi mawawala yung pangalan ng poging artist. Ayan po. Lagay natin ang pangalan natin dyan. At saka lagyan pa rin natin ito dito ng pirma natin. Medyo malaki lang ang hibla ng ating brush. Hindi tayo nakabili ng maliit na brush na pagkahibla ng kanyang talab. Kaya medyo malaki po ito ng konti.
Ah, ka?
Ayan, at tapos ng ating pangalan. Ito naman po mga lods yung ating pirma.
Hindi man lagi mamala.
Lagyan natin siya dyan ng ating pirma.
Kaya nga, dapat talaga gayon. Para hindi na dumadaan hanggang paglaki.
Sabi nga na ni Alex, siguro sa kaya pagdating na sobrang kulit sa Pilipinas.
Mm.
Ano, hindi na, sabi niya, hindi na tayo magja-Japan.
Don't forget to share po mga lods. Baka makalimutan nyo po mag-share, i-share ang ating video.
Sino may sabi sabi niya?
No, kaya na yun. Pupunta tayo Hong Kong ha, pinakita, pinakita.
Ah, halo din naman pala siya.
Hindi na tayo mag-Japan, sabi ng daddy.
At ito na mga lods, tanggalin na natin yung ano niyan, yung masking tape niyan sa gilid.
Halo din naman pala siya.
Gaya yung
Dahil tapos na ating ginawa. O, kung mapapansin nyo, napakalinis nitong ano, dahil natanggalan na natin siya ng masking tape. Malinis siyang tingnan. Yun po ang kagandahan pagka may masking tape, may pinakaline na tuwid po dito sa gilid.
Gabi na.
Ito na mga lods, tapos na uli ang ating ginawa. Don't forget po to share. Pakishare po, pakishare para marami makapanood at para po marami matuto sa ating ginawa. At ito na po ang ating finish. Thank you for watching.
Papatay mo na?